Inirereklamo ngayon ng isang empleyado ng Provincial Information and Media Relations Office ng Pangasinan, si Urdaneta City Mayor Julio 'Rammy' Parayno the third dahil sa di umano'y pananakit nito. Nangyari di umano ang insidente pasado alas otso ng umaga ngayong araw, August twelve, sa mismong opisina ng alkalde. Ang biktima kasama sa labing limang mga staff ng Provincial Government of Pangasinan para idokumento ang pag-serve ng Preventive Suspension Order ni Mayor Parayno. Pinayagan naman di umano ng alkalde na makuna ng video at mga litrato ang naturang proseso, pero nang matanggap na ang naturang order, sinubukan di umano ng mga tauhan ng alkalde na kunin ang kamera ng biktima. Nang tumanggi ito, bigla na lamang di umano siyang sinampal ni Mayor, dahilan para magtamo ito ng ilang mga pasa at pagdurugo sa kaliwang mata. Sapilitan pa rin di umanong kinuha ang kanyang kamera at maging ang S D card at saka binura ang mga kuha nito. Nasira rin di umano ang kamera dahil sa insidente. Agad namang nag-report ang biktima at mga kasamahan nito sa Urdaneta P N P. Sinubukan ng news team na makuha ang pahayag ng alkalde pero hindi pa siya sumasagot sa aming mga mensahe.
Please check the The number you dialed is not yet in service. The number you dialed is not yet in service.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.